Ito nga ang reaksyon ni Coach JJ Redick sa ginawang free throw attempt ni LeBron James in the clutch laban nga sa Phoenix Suns. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang kanyang mga nasabi sa post-game interview nang matanong nga siya about sa kanilang first loss of the season. Well, may sinisi nga itong si Coach JJ Redick, mga idol, at pakinggan nyo kung sino ang kanyang sinisi.
I like our level of competition and compete on the defensive end. They put you in a lot of tough spots and they have elite individual shot makers. Thought our execution down the stretch was phenomenal. If there's one thing to nitpick, it's probably me. I probably should have gone to the fire a possession or two earlier against KD.
Well, ang kanyang sinisi ay walang iba kung hindi ang kanyang sarili. Siya daw ang may kasalanan kung bakit natalo ang team ng LA Lakers. At ang kanyang naging paliwanag dyan, mga idol, ay dahil nga daw hindi niya binago agad ang game plan dito kay Kevin Durant na tinatawag nga nilang fire. Meaning lang nun, mga idol, ay ibiblitz itong si Kevin Durant every time na mag-screen and roll or pick and roll. Nang dahil kung napansin nyo sa laban ay lagi nga gumagamit ng pick and roll si Kevin Durant para nga i-hunt ang mga smaller defender ng team ng LA Lakers, and in particular si D'Angelo Russell at Gabe Vincent nga ang kanyang binibiktima. And well, sabi nga ni Coach Redick, abay dapat nung una pa nga lang daw or mas maaga ay binago niya na yung kanyang game plan na yon na switching defense kay KD. Kung hindi, dapat i-blitz na lang daw nila si Kevin Durant. At yan nga, mga idol, ang kanyang sinisi, mga idol, walang iba kung hindi ang kanyang sarili. At ito nga rin, mga idol, ang kanyang naging reaksyon sa naging free throw attempt ni LeBron James, mga idol, in the fourth quarter na arguably nagpatalo nga sa team ng LA Lakers. Pakinggan niyo, mga idol, ang kanyang mga sinabi.
When LeBron did the intentional miss free throw, what was your vantage point of that? And is that something in the short amount of time you guys been together, you've been able to ever do in a practice or anything?
We communicated that, yeah. So everybody that was on the floor knew what was happening, and it was an insane miss, to be honest with you. I don't know that I've ever seen an intentional miss that hit the bottom of the rim and then went straight down. Look, we had no timeouts. It was a choice that we made. I think that's the right choice, and I'd make that choice again.
Well, ayon na nga mismo dito kay Coach Redick, mga idol, yung ginawa na yon ni LeBron James ay napag-usapan nga nila during their timeout. At planado nga nila yung mga idol, kaya't pati nga raw mga Lakers players ay hindi iba at hindi na rin nagulat dun sa nangyaring yon. Siguro nagulat na lang sila kung bakit napakabilis na ginawa yun ni LeBron James. Talagang pati nga ang mga Suns player ay caught off guard. Pero ayon na kay Coach Redick, mga idol, yung ginawa ni LeBron James ay pinlano nila at alam yon ng bawat isa. Pero talagang it's nice to see nga, mga idol, itong si Coach JJ Redick taking accountability sa kanilang naging pagkatalo ng dahil nga sa kanyang hindi mabilis na reaksyon na pagbabago ng defensive game plan dito nga kay KD. Kanya ring pinagtanggol si LeBron James dito nga sa post-game interview. Anyways, mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.